Ang babaeng ito ay may nakitang kakaiba sa loob ng ilong ng kanyang pusa. Ngunit ang mga nakita ng veterinaryo ay mas nakakatakot pa. Part 2. Kung hindi mo pa napapanood ang Part 1, maaring magpunta ka muna sa aking TikTok account na Manong Kanor at tuklasin ang kwento ng munting pusang ito. Sa pagpapatuloy, habang sinusuri ng veterinaryo ang ilong ni Mingming, ipinasok niya ng maingat ang maliit na paraphernalia upang mas maayos na makuha ang kung anong bagay ang nasa loob. Sa una, tila walang kakaiba, ngunit biglang may isang manilaw-nilaw at gumagalaw na parang bulate ang nagsimulang lumabas. Hindi ito insekto. Sa halip nito ay isang mahaba at manipis na nilalang, parang uod na dahan-dahang kumikilos. Nabigla ang veterinaryo at napagtanto niya kung gaano kahirap ang sitwasyon ng pusa. Napakahaba nito at tila matagal nang nasa loob ng ilong ni Mingming. Sa kabutihang palad, naging successful naman ang pagtanggal nito. Nang mailabas ang uod, naging mas masigla si Mingming. Sa isip ng veterinaryo, ito ay isang parasitic worm, ngunit hindi siya sigurado kung paano ito nakapasok sa ilong ng munting pusa. Agad dinala ng veterinaryo ang uod sa isang laboratorio, na kung saan ito ay mapag-aaralan. Labis ang saya ng babae nang makitang okay na ang kaniyang pinakamamahal na pusa. Matapos ng operasyong iyon, si Mingming ay bumalik na sa dating masayahin at mapaglarong pusa. Ang hayop ay parang tao lang rin. Sila din ay tinatablan ng sakit, umiiyak at nagmamahal. Kagaya sa tao, kailangan din nila ng pagmamahal at ng pag-aaruga. Kaya kung ikaw ay may alagang hayop, dapat ay maging responsable tayo at ibigay din natin ang pagmamahal sa kanila. Kung gusto mo ng mga ganitong kwento, maaring mag-follow na sa aking TikTok account na Manong Kanor para masubaybayan ang mga ganitong episode. At sa part 2, maaring kang mag-subscribe sa aking YouTube channel o mag-follow sa aking bagong account na Manong Kanor Part 2. Ang Part 2 ay ina-upload ko sa YouTube at sa aking bagong TikTok account upang mas madali sa inyong ipagpatuloy ang kwento. Sa uulitin, maraming maraming salamat sa inyong suporta.